Ayan na tayo guys, pababa tayo. Window-window shopping na tayo guys. Ayan. Ayan po guys, andito tayo sa may sa may Lulu guys. Ayan. Ayan na ano sa, lab- sa baba guys. Ayan po guys, ang ating mommy.
Wait lang.
Yan. Mm. Ayan guys, punong-puno siya ng sahog niya guys. Ayan. Okay, tapos ito siya. Shanghai, ayan. Ito yung sausawan po ng Shanghai guys. Ayan. Suka tsaka yung parang, hindi ko alam kung ano to. Um, pagka-sauce niya, ayan.
Chili, ano, chili sauce.
Ayan, tara guys. Kain na po tayo guys.
Chili sauce lang to.
Mami and Shanghai.